Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong February twenty-six, twenty twenty-five. Sa lahat po ng mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisan po natin ating sumada. Sa February po tayo. Ayan, dos pa rin tayo dito. twenty-six sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, February twenty-six, twenty twenty-five. Simplify lang muna natin sila. zero plus two is two, two plus six is eight, uh, two plus five is seven. Uh, sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin. two plus eight is ten, uh, eight plus seven is fifteen. At sa bandang baba, ten plus fifteen is twenty-five. Yan yung unang numero natin, meron tayong twenty-five. At yung pong kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. two plus eight plus seven is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong labing siyete. Uh, pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. labing siyete, twenty-five at twenty-five, labing siyete. Ayan mga idol, at ayan, pasensya na po sa mga ingay po. Ayan, at yan, two digits pa yung mga numero natin, seventeen at twenty-five. Kaya simplify muna natin yung bago natin isumada. Unahin natin ang seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, ito yung ating isusumada, eight at saka seven. Unahin natin ang eight isumada, kukunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight, at thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, at sa seven naman, kukunin muna natin yung twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede rin po ang sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong February twenty-six. Ayan, meron tayong eight, labing siyete, twenty-six, thirty-five, seven, twenty-five, sixteen, at thirty-four. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan, sa ating namang sample, kinuha natin na thirty-four, thirty-four at seventeen, thirty-four, seventeen, seven and twenty-six, seven, twenty-six, at sixteen at eight. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample. Meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. Ayan, meron tayong thirty-four, seventeen, seven, twenty-six, at sixteen, eight. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede, pwede rin po natin matayan kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito, pwede po tayong makakuha o makapili kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. Ayan, kayo na lang po yung pumili ano pong mga numero yung pang, uh, nagustuhan pa po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.